Ngayon ay September 21 at araw ng pag-aaklas ng buong Pilipinas laban sa mga nagnanakaw sa gobyerno. Ngayon tatanungin natin sila kung ano ang masasabi nila tungkol sa nangyayari ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako.
Bilang walang bisa na pamadalang pang makakuha ng kahit ano.
Tuta ng korporasyon, baboy asta sa lungsod, salot lang sa produksyon, nagdadaga sa mga unyon. Ang lagay nyo sa laban, nasa kamalian, panig ng kasaysayan, takinang mga master, tao ay kikitilian. Sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa Luneta. Mag-start tayo magtanong sa mga tao kung ano ang masasabi nila sa kasalukuyan nangyayari ngayon at kumulat ba talaga sila sa nangyayari sa bansa ngayon. Tara!